Isa na namang magandang umaga sa ating lahat mga ka-riders, no? Andito ang Sniper 155 Club of the Philippines para mag-rides, no? So long rides to from Canlubang, Laguna to Taal, Batangas. So narito ang tropa ng Sniper 155 Club of the Philippines sa pagtitipon dito sa Canlubang, Nuvali sa Circle, no? O Santa Rosa Nuvali Circle pala ito. So nagantay ng tropa. So maaga ako ditong dumating, mga alas 5 nandito na ako sa area, no? Tara mga idol, samahan nyo kami sa ating paglalakbay patungo sa Taal, Batangas. Let's go! At dito guys, no, may dinaanan tayo sa Barangay Casile, sa Cabuyao, Laguna para doon sa ating isang kasamahan, dinaanan natin dito, no. So naka-stop yung ating tropa. So yan, habang nag-aantay sila, so naka-formation sila ng one file. So sa time naman na to, nandito na tayo sa Tagaytay, no, kung saan tayo ay nagpahinga muna. So yan, may inaantay pa rin tayong ibang tropa dito. So kaya nagpahinga muna tayo dito, no. So yan yung mga kasama natin. So yung iba dyan galing pa sa trabaho, yung iba mga naka-leave or a rest day. So ito yung ginagawa namin na ika nga ay pangpatanggal ng stress, no, yung pagmumotor, no. So yan, nagkakasama-sama kami dyan sa pagra-rides, no. Kasama ang Sniper 155 Club of the Philippines, Laguna chapter. So ito ay gear up na, no. Paalis na tayo nito papunta sa Taal. So tara guys, samahan niyo ulit ako. Let's go! So ito naman yung time na napadaan kami sa isang parisan. So para kumain ng almusal yung ating mga tropa. So yan, no. So nagpa-park na sila dyan. So inayos natin yung park.
At dito na nga sa time na to is pababa na kami ng Taal, no? Andito na kami sa may Bridge of Hope ng Laurel, Batangas. So yan, nag-aantayan na lang kami dito ng mga tropa. So yan, yung time na yan is inaayos na namin yung park at magkakaroon kami ng picture taking dyan para sa aming tarpaulin ng Yamaha Club of the Philippines. So talaga namang napakasarap sa pakiramdam kapag yung galing ka ng trabaho. So mas malaki yung nilalagay natin sa trabaho kaysa dun sa bahay, no? So ayan na, i-line up na natin yung ating mga alaga na motor, no? So ito namang time na to, so nasiraan yung isa nating tropa, no? Nawala yung kapit ng kanyang preno, kaya to the rescue yung ating ibang tropa dito, no? So yan si Laguna Chapter President natin, si Kuya Wilfredo Pereira Pedriano, ang ating Laguna Chapter President. So napakaganda ng lugar na ito, no, sa Laurel. At ito naman yung time na nakahuli yung isa nating tropa, no, ng ibon. Ayan, kwentuhan lang muna yung tropa dyan, no, habang nag-aantay nung setup natin ng tarpaulin para sa picture taking. And then gear up na tayo guys, no, paalis na tayo dito, pababa na tayo ng Taal, Batangas, no. So gear up na to. So yan, at paalis na yung ibang tropa. So yan, paalis na dyan yung ibang tropa. So sabi ko single file pero <laughs> makukulit. So okay lang. Nahuli nga ako dito umalis kasi ako yung nag-video sa ating mga kasama. And then yan, si Vice nahuli rin umalis yan. At nandito na kami sa bahay ng aming isang kasamahan. And that time naman yung ayan, mamimerienda kami dyan, no? So talagang gutom na gutom yung tropa sa biyahe. So kahit mainit ay nagkape sila. Ito naman yung time na pababa na tayo, no? So pasakay na tayo dito ng bangka para iilibot ng ating kasamahan doon sa ating sa Taal. So napakaganda ng lugar na to, no? Ayan, napakaganda ng lugar ng Taal Volcano. So dito pala makikita mo na o masisilayan mo na yung ganda ng Taal Volcano, no?
So yung kabuhayan nga pala ng mga tao dito sa Taal is yung pangingisda, no? So napakasarap ng tilapia dito, no? Yung sinasabi nilang talisay, Batangas na tilapia. Napakasarap ng mga isda dito basta galing sa Taal. Ito kasi yung pinaghalong tubig alat at saka tubig tabang. Itong Taal. So yun yung tropa, umakyat na sila ng bangkang dimotor. So malaki yung ating bangkang dimotor, no, mga idol. So naglalaman niya siguro ng 30 plus to 40.
Ito naman mga idol yung isa nating tropa, no? Si Jay. So nasiraan siya ng preno sa likod. So naglock yung preno niya. And then to the rescue naman yung ating ibang kasamahan. So yan. So naubusan siya ng ano, no? Naubusan siya ng brake fluid. So kaya nag-load ulit tayo ng brake fluid niya. So ito naman yung time na nandito na tayo sa isang resort sa ano, sa Calauan, Laguna. So yan. And then yan na nagsalo-salo kami diyan, pinagsalo-salohan namin yung aming mga dalang pagkain. May manok, kanin, prutas at saka yung dala naming tilapia galing sa Taal. So yan nga naman, napakasarap nga naman kumain lalo na't mga nakakamay. Boodle fight kung tawagin, no. So yun yung ilog na makikita nyo dyan. So malamig at may mga bukal sa tabi ng ilog na nakikita nyo, no? Is yan naman yung time na naligo ako. So yan, sarap. Malamig yung tubig. Galing bundok yan, no, mga idol. So hanggang dito na lang mga idol, no? So maraming maraming salamat. Sana ay nagustuhan niyo yung video. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye!